Ha?
Nag-i-snow na.
Nag-i-snow na? Nag-i-snow na, mukhang nag-i-snow na. Ito yung tubig ng mga aso natin, oh. Nag-yelo na mga kainags, oh. Nako, tigas na, oh. Tigas. Nakakalagay ko lang ng tubig niyan kanina, eh. Yelo na, oh. Ayan, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hatid muna natin to si Mahal na Reyna. Alas 11. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasan man kayo ngayong araw na to. Nako, eh makulimlim na umagat na malamig na sobra. Pero hindi pa ako naka-winter jacket, naka ano lang ako, actually nakapantulog pa nga lang ako eh, no.
Nag-aano na siya.
Oh, hatid muna natin uli si Mahal na Reyna. Say hello naman.
Say hello.
Oh, hello.
Hello to your vlog.
Yun. <laughs> Hello to your vlog. Oh, pahawak. Pahawak buo Ay, hawakan mo lang.
Eh, sa akin nakaharap. Iharap mo sa'yo.
Ayan.
O, sa'yo nakaharap. Okay, tingnan mo yung butas.
Tara, sakay na tayo dito sa ating truck. Yan. Woo. Ito yung kagandahan dito, no, mga kainags, no. Pag, uy, nag-frozen? Frozen? Nag-frozen, pati yan, nag-frozen na, no?
Frozen na. Malamig eh. Iba ang lamig ngayon.
Oo nga, no. Iba, iba lamig ngayon. Ako, umpisa na.
Lagyan mo na ng ano.
Umpisa na ng simula. Yan. So, mabuti na lang, pagpasok natin dito sa truck natin, yung heater ng truck natin, mainit na rito sa loob ng sasakyan, umaandar na, no? Kasi, na-remote starter natin 10 minutes before na pumunta tayo dito. Isa yun sa mga advantage pagka ang sasakyan natin ay merong remote control, di ba? Kasi dati no, yung mga una kong sasakyan, walang remote control. Kaya pag winter, mga negative 25, negative 30, pagpapaandarin ko ng sasakyan ko, kailangan ko pumunta sa loob ng sasakyan, i-start yung sasakyan natin, malamig. So it takes mga 10 minutes, no? 10 minutes bago uminit ang loob ng sasakyan natin. Tapos nga pala, doon sa mga nagtatanong bakit daw hindi ko nakasama si Mahal na Reyna doon sa Los Angeles, California. Eh bakit nga ba Mahal na Reyna, ba't di ka nakasama?
Ayaw mo ko isama. <laughs>
<laughs> Kaya pambihira, kaya maraming <laughs> bumibira sa akin, pambihira ka eh.
Doble gastos ka, joke. <laughs>
Ba't daw <laughs> hindi ka nakakasama eh?
Nakaganti. Ayaw ako isama.
<laughs> Sabi mo ano, ba't hindi ka nakasama?
Ayaw gastos. Ayaw mo ng gastos.
Pambihira.
<laughs>
Pambihira, anong ayaw ng gastos? Paano yung tira mo sa akin ha? Kuripot daw eh. <laughs> Hindi, meron daw nga akong kabit doon. Meron daw akong kabit na ano, na imimit doon sa Los Angeles, California, kaya hindi kita sinama.
Kaya hindi mo ako sinama.
So hindi po mga kainags, ano, ang dahilan kung bakit hindi natin sinama si Mahal na Reyna eh gawa ng dahil sa kanyang work. Busy sa work si Mahal na Reyna. Hirap siyang kumuha ng ano, ng Ng schedule para makasama siya sa ating mga bakasyon.
May nakalib kasi nung time na yun.
Oh, yun. Kasi alam nyo, yung sa Calgary nga, dapat kasama rin siya noon.
Nasa bakasyon.
Kasama siya sa offer, no, mga kainags. Kasama siya sa i-sponsoran ng pamasahe papunta sa Calgary.
Sayang.
Yung sa Spot Pinoy. Kaya lang, talagang, ano eh, hindi basta-basta makapag-leave.
Hindi talaga pwede.
No, man, no?
Kaya nga, wala.
Anong kaya nga?
Nakabakasyon yung boss ko, so 1 month siyang nasa.
So, hindi, ano, hindi, walang magko-cover.
Hindi nga talaga, wala magko-cover.
Yan.
Wala magko-cover sa ginagawa ko.
Sa ginagawa mo.
Sa ginagawa ko. Yan lang.
Ayan. So yun, nakita nyo naman mga kainags, ano? Narinig nyo naman, di ba? Walang paraan. Sabi nga nila eh, pag ayaw, maraming dahilan.
Ay.
Pagka gusto, <laughs>
Shut down. Shut down sila.
maraming paraan. Yan. Pero hindi, syempre, hindi talaga pwede si Mahal na Reyna, no? Pero sa mga susunod, sana, kasama pa rin siya, makasama siya sana. Pero sabi ko nga sa kanya, kung hindi ka pa rin pwede, tutuloy pa rin ako with or without Mahal na Reyna. Kasi syempre mga kainags, ano, alam nyo naman, ayoko naman na hindi matutuloy yung mga lakad ko dahil kay Mahal na Reyna, dahil sa schedule niya.
Dahil sa akin.
Ayoko naman kasi yung arrive ko na magbakabakasyon ay nandito na. Di ba? Nandito na. Ayoko nang ma-cancel dahil lang sa schedule ni Mahal na Reyna. Ganon talaga. Eh, pagkahihintay natin lagi yung schedule ni Mahal na Reyna kung kailan siya pwede, ay baka <laughs> marami tayong mapalampas na pagkakataon na hindi mapuntahan.
Ikaw natin.
Yan. Oh, bye-bye na. Dito ka na.
Bye.
Oh, mamaya, sasabay ka saan ka sasabay?
Hindi ko nga alam eh.
Okay na. Tawagan mo na lang ako pag ano.
Bahala na sila. Sige na.
I love you. Lagi mong tatandaan. Mahal na mahal kita. Bye-bye. Yeah.
Ang lamig na, Diyos ko.
<laughs> Malamig na eh. Nakatabi mo pa ako. Mahangin din. Tapos na. Ingat, I love you. Ayos. So yan, hatid na natin yung abala sa atin. Ay, ang ating mahal na Reyna. Bihira naman, oh. <laughs> Joke lang ah. Ah, bahay na tayo mga kainags, ano? At ako po, lamig. <laughs> Biglang lumamig. Ah. Tara, tara. Kita nyo naman yung ating paligid, oh. Nako po, ang ating yung puno natin, oh. Yung puno natin, naubos ng dahon, ano. Nagbagsakan na rito. Oh, pati hanggang dito mga kainags, oh. Tapos hanggang doon na sa kapitbahay. Ang gagawin ko niyan, yung mga nasa kapitbahay bukas, aanuhin ko yan lahat. Pupunta ko rito. Kukunin natin yan. Lilinisin natin to ngayon. Yan, paubos na. Oh. Tapos next year, puputulan ko na lang mga sanga-sanga yan. Mahirap na pagka lumaki, hindi natin makokontrol yan. Dito na tayo sa bahay.
At oy, by the way, ano nga pala, no? Maraming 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 salamat nga pala doon sa subscribers natin na nagbigay, no, nag-sponsor ng <laughs> lock na to. Kaya maraming maraming salamat sa iyo. Si Elijah. Shoutout si Elijah, ito na ilagay ko na. Pasok na tayo. First day mga kainags, ano? Pagkatapos ng ating paglo Los Angeles, California, USA, America, America. Yan. <laughs> Halatang ignorante, ignorante, eh, no? Trabaho na naman. Mag-a-adjust na naman tayo ngayon ito kasi syempre halos 2 linggo tayong magkasunod na nagbakasyon. 'Di ba yung una, yung pumunta tayo ng Calgary. Tapos sa 2 araw pumasok lang ako, no? After ng 2 days na pagpasok natin sa trabaho, bakasyon na naman tayo sa Los Angeles. Ngayon, back to reality na tayo. Ganda ng mga dahon, ano? Ngayon lang yan, pagdating ng November, wala na. Wala nang dahon. Eto na naman tayo ngayon. Dito na tayo sa trabaho. <laughs> Parang nakakatamad pumasok. Grabe. Masyado kasi tayo nag-enjoy ng mga nakaraang bakasyon natin, ano? Ay, grabe. Kapal ng usok doon, mga kainags. Napapansin nyo ba? Ayun, no? Kapal ng usok doon, no? No? Ibig sabihin niya, malamig-lamig na. Tapos ano na, tapos sa ewan ko lang kung napapansin nyo sa ano, kasi sa GoPro natin, ano, sa camera, medyo may butil-butil na bumabagsak na maliliit na parang snow. Butil-butil. Mangilan-ngilan. Yan, nako. Pero tiningnan ko pa naman sa forecast, itong linggo na to, wala namang babagsak na snow. Pero malamig na sa gabi, mga kainags, ano? Malamig na talaga. Kaya, oh, kita nyo, di ba umuusok? <sighs> Oh, di ba? <laughs> Nagda-dragon breath na naman tayo, no? Uwi na tayo, mga kainags, ano? <laughs> Nakasurvive tayo, nakasurvive, pambihira. Hay, nako. So medyo nag-adjust yung katawan ko sa pagbubuhat. Kasi syempre halos 2 linggo tayo. <laughs> Puro pahinga, eh, no? Puro pasarap. <laughs> Yan. Tsaka nagwaldas tayo ng kwarta sa Los Angeles, California, USA, America, America. Yan. <laughs> Yan, dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano? At nandito yung mga aso natin. Ay, nagtatakbuhan. Ay, salamat. Pinakamasarap talaga yung uwian na, eh, no? <laughs> Especially pag nandito ka na sa pintuan ng bahay mo. Napakasarap kasi alam mo makakapagpahinga ka na. Ano bang meron dito? Ba, mayroong uwi si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Chicken na mayroong mga luya-luya. Ayan.
Wow, sarap. Nako, meron pang nakikiamoy rito. Ano, ba't ikaw nakaupo dyan? Ako dapat nakaupo dyan, ha? Nako, sarap niya, no? Ba, meron pa rito. Sarap. Yan, lalagyan ko ng luya. Sarap kaya. Sarap. Nagtanggal tayo ng mga kalat ng ating puno, ano, dito yung mga dahon niya. So pati yung sa kapitbahay, tinanggalan ko na rin. Pero syempre may mga nakikita pa kayo. Hindi naman natin kasi matatanggal lahat yan. Importante na bawasan natin ng marami kahit papaano. Tsaka ganda na sa mata, no? Yan. Pero meron pa rin mga natirang mga dahon dito. At least babagsak pa rin yan. Kaya <laughs> doon sa mga hindi nakakaalam, ano, mga kainags, ano, pagka bibili kayo ng bahay, tingnan nyo kung maraming puno. Pag summer, napakaganda talaga ng maraming puno pag summer dito sa Canada, mga kainags. Siyempre, malilim during hot weather, katulad ng mansanas, mga prutas. Yan, pag summer yon. Pero pag fall, maraming trabahong gagawin katulad ng ginawa natin. Kaya dati dito kasi, mga kainags, dati kasi dito sa bahay natin na to, meron tayong puno katulad niyan. Malaking puno to, maple leaf to eh. Napakalaki niya, napakataas niyan, mga kainags, ano. Pero ang ginawa ko, pinutol ko yan. Pinutol ko to. Kasi makalat pagka ano, fall, sobrang kalat. Eh, ang laki nito, ang laking puno nito. Kaya ang daming kalat ng mga dahon dito. Kaya every day dati, pag fall na, naglilinis ako ng kalat dito, grabe. Tapos yung puno natin sa ano, yung puno natin na mansanas sa backyard natin, pinutol ko rin, mga kainags. Ano, marami tayong puno dito sa bahay natin na pinutol ko <laughs> kasi nga ang daming trabaho pag fall. At saka yung mansanas, everyday kahit summer, nagdadampot ka ng bungang mga nalalaglag mula sa puno. Matrabaho, ano? Pero syempre doon sa mga nature lovers, kung gusto niyo ng maraming puno, Okay lang yon kung gusto nyo talaga. Kahit na walang problema sa inyo yung paglilinis ng mga dahon, ng mga bungang bumabagsak sa mga puno nyo, walang problema yon. Pero ako kasi dati mga kainags, ano, nature lover din ako. Actually nature lover ako talaga. Kaya lang nung na-experience ko yung araw-araw na halos binibigyan ka ng trabaho, eh napapagod din tayo. Kaya ang ginawa ko, pinagpuputol ko yung mga puno natin dito. Ito na lang yung tinira natin, oh. Yan na lang. Kaya gusto ko rin putulin yan eh. Sa ano na, sa spring, putulan ko na yan. Kasi pagka ano yan, yung tawag nito, pagka tumaas ng tumaas yan, magkakaroon tayo ng problema mga kainags, ano, baka hindi natin kayang kontrolin yung paglaki. So ito na, nilagay ko na rito yung mga dahon na napulot natin. Ayan, ito actually to, pinutol ko na rin to dati. Mataas to eh, pinutol ko na to eh. Yan, yung pinagputulan ko, yan oh. Yan. So ito, tumubo na lang to. Tapos pinabayaan ko na lang lumaki, pero tinitrim ko yan. Kapag summer, malago, meron tayong lilim pag summer dito. Yan. So dito, nandito dati mansanas eh. Asan ba yung, dito dati mansanas. Ang puno ng mga mansanas ito. Ito yung puno ng mansanas na pinagputulan natin. Ayan oh. Yan. So lagi ko na rin binabanggit sa mga vlogs natin, yan, mga previous vlogs natin, na may puno tayo dati dito. Tapos yung mga sanga, ayun, doon ko pinagtatambak yung mga sanga, yung mga puno ng maple leaf, nandito na. Yung mansanas, nandito na. Ang lalaking puno niya, nandiyan, pinagtatambak ko na dyan. Yan oh, tinanggal na rin natin yung mga kalat natin dito, no? Ganda tingnan, ano? Pero syempre mga kainags, meron pa namang mga natitirang mga dahon dito sa puno, kaya hindi pa natatapos ang trabaho natin ngayong fall. Tapos ito, tanggalin na rin natin to mga kainags, ano? Kasi pagka winter, hindi natin tinanggal to. Meron kasing tubig yan dyan eh, nagpo-frozen. Sabi nila may posibilidad daw na pumutok tong ating ano, itong bulb na to. Kaya tatanggalin na natin ngayon. Ayan o. Tapos balik na lang natin pagka ano, pagka summer na. Yan. Kasi kanina, nung binuksan ko to, sobrang tigas nito kasi yung mga tubig dito nag-frozen. Ayan, tingnan nyo yung ano, oh, yung tubig ng mga aso, di ba? Nag-frozen. Kaya ganyan din ang nangyayari rito. Lipat na natin, tanggalin muna natin to dito. Ah, naku, tigas niya oh. Frozen pa yung mga tubig sa loob ng hose na to, kaya medyo matigas pa tsaka mabigat. Oh my goodness. Ah. Bigat. Whew.
Sige na. Ano yan?
Ah, ano na naman? Ay, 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 sayon! Bira, kinuha yung toko. Yan, magandang araw kay Mahal na Reyna, no? Ay, nako. Tapos magbebenta muna tayo ng mga bote, mga kainags.
Hoy, akin yun, ha?
<laughs> Sa akin, ba't pati bote aagawin mo sa akin yun?
Ako nag-grocery.
Ba ako naman umiinom ng mga pinag-grocery mo, yung mga lata ng mga inumin. <laughs>
Sa akin
Teka muna. Sayon! Benta muna tayong bote. Ang mga ano, empty cans. Yan. Bali, apat na bag to eh. Lagyan natin. Para lumuwag yung ano natin. Garahe. Ah. Marami-rami na mga mapagbebentahan natin ito. Dito tayo. Ah, dito tayo. Teka, teka. O, tara, let's go, let's go. Dali na natin to. May benta na natin. Oh. Ito pa, oh. Yan. Lagay lang mga kainags at lalagay lang natin dito. Dito na lalagay basura. Yan. Yan, lagay lang natin dito. Ay, meron pa pala, naipit. Lagyan natin to. Sayang to. Sense din to pag naipon yan. Meron pa nga pala ako rito. Bago ko makalimutan, tanggalin natin tubig. Yan. Oh, sayang. Tapos kunin natin yung iba pa. To. Tapos pag meron sasakyan sa likuran natin, takbo agad natin sasakyan doon sa bakante. Wala pa namang mga nasa likuran natin sasakyan, kaya okay lang dyan. Okay, hintayin muna natin. Ay, hindi kasama to ha. Yan. Yan, so wala pa namang ano, wala pa namang mga sasakyan. Kaya okay lang tayo dito. Pero pag mayroon ng parating, <laughs> alis na tayo doon, tapos doon natin pa-park yung truck natin. Yan. Sa ngayon wala pa naman eh. Mga $25 yan mga kainags. So tingin ko lang ano. Tingin ko lang, hula ko lang. Tansya lang, tansya natin. <laughs> Ay, tapos yung kabila kasi nito, meron lang tayo pinagtanungan sa Fernando's Truck Automotive Shop, no? Shoutout sa kanila. Abay, nagtanong lang tayo mga kainags, eh, napakain pa tayo ng libreng lunch.
Ayoko nga sanang kumain. Sabi ko, hindi kuya, busog na ako. Thank you na lang, no? Shout out kay Kuya Fernando tsaka kay Kir, yung may-ari ng Fernando's Truck Automotive Shop, no? Yung talyer natin. Sabi ko, hindi na ako kakain. Thank you na lang kasi hinihintay ako ni Mahal na Reyna. Eh talagang pinipilit ako. Eh syempre, nagpapakipot muna ako kasi nahiya ako eh. <laughs> Sabi ko siguro mga tatlong pilit pa, papayag na ako. Ay pinilit pa ako, pilit ng pilit sa akin. Abay sabi ko, o sige na nga, sabi ko, masama ano, sabi ko, masama tumanggi sa grasya eh. <laughs> Kumain ako, dami ko nakain. <laughs> Ayaw-ayaw pa eh, no? Pambihira. Sabi ko, tikim lang, tikim lang. Tapos nung natikman ko na, abay sabi ko ba, mukhang masarap ah. Siyempre, diskarte. Mukhang masarap ah. Makatikim pa nga, kain pa nga ako, aba. Nakalimutan ko pa nga magbalot eh. <laughs> Ang bihira. Ay, teka muna. Baka magtaka sa akin yung nagtitinda rito eh. Ay, nagbibilang ng basyo, baka sabihin eh, mag-isa lang ako. May kausap ako. Baka sabihin niya, sisiraan ako ng ulo. Andali lang. So, swerte tayo ngayon kasi ano, walang masyadong nagbebenta ng mga bote, mga empty bottles, mga kainags, ano. Maswerte tayo kasi usually marami rito eh. So, natsyempohan lang natin, minsan talaga pila-pila rito. Mahaba yan. Hanggang doon, no. Minsan nga umaabot pa hanggang labas ng kalsada eh. Yung pila, no, sa dami ng nagkasabay-sabay na nagbebenta ng mga empty bottles, plastic. Tapos ito, yan, ito yung mga basura. Dati wala ito eh. Ngayon nilagyan na nila oh. Mga balde, halimbawa yung mga hindi pwedeng ibenta, mga plastic bag, diretso dito na kagad ang tapon. Nangangati na yung kamay ko. Yan na, ito na, ito na. Ayos, yun, may parating na, sakto. Mababayaran tayo, saktong-sakto may dumating, tapos na magbilang, mababayaran na tayo. Thank you. Nak. 37 yata mga kainags, no? 37 yata yung... Teka, doon tayo magbilang sa ano. May sasakyan sa likod eh. Wait lang ah. Ito. Sabi sa inyo, $20. $30. $35. Tapos may mga barya-barya rito. Ano lang siya. 35 and 20, 60. 65 cents. O, di ba? So, ito yung mga napagbentahan natin, ano. So, yung total ng presyo, ayan pala, 35.45 pala yung napagbentahan natin. Sakto naman. Ayan o, kita nyo sa salamin natin. Sakto naman, nung umalis tayo, kakatapos lang magbilang nung ano, nung nagbibilang ng bote, mabayaran tayo. Saka naman nagdatingan yung mga sasakyan, tatlong sasakyan na yung mga nakapila doon, ayan o. Yan, dito tayo galing kanina bago tayo nagbenta ng bote, no? Fernando's Automotive Truck. Yan, maraming salamat sa kanila, nalibre ako ng lunch. <laughs> Ang bihira. Pag siniswerte talaga, no? Ganon talaga mga kainags, yun. Pagka mabait ka kasi, eh marami talagang swerteng darating sa buhay natin. Pagka hindi tayo nanlalamang sa kapwa natin.
Yan, yung bang tapat, mabait. Talagang yung swerte, minsan eh, umaapaw na, no? Panay ang dating sa'yo, di ba? Umaapaw sa dami. Yan, kaya maraming maraming salamat sa Panginoon, syempre. Dahil sa kanyang mga biyayang ipinagkakaloob sa atin.